Sir, ano nangyari sa'yo, sir?
Hindi ko na-check yung gasolina.
Nawala kang gasolina?
Ay, natuyo. <laughs> Wala. Eh, pwede mo kaya sir akong maitulak kahit hanggang dyan sa ahon.
Sige, sige. Walang problema.
Ano po sa sir?
Ito tayo. Ayan, nawala na si sir ng gasolina. Tutulak muna natin.
Pasensya na sir sa abala.
Okay lang, sir. Tara. Di, ganun na lang. May, kuha tayo pang ano, lalagyan ng gas. Bibili na lang ng gas.
Ay.
Uy, may nagtutulak. Ano kaya nangyari dito? Ako ano, wala nang ano. Ano ba yun? Naplatan? Ay, sis. Ayun, walang gasolina. Ito, tulungan natin. Sir, ano nangyari sa'yo, sir?
Hindi ko na-check yung gasolina.
Nawala kang gasolina?
Ay, natuyo. <laughs> Wala. Eh, pwede mo kaya sir akong maitulak kahit hanggang dyan sa ahon.
Sige, sige. Walang problema.
Ano po sa sir?
Ito tayo. Ayan, nawala na si sir ng gasolina. Tutulak muna natin.
Pasensya na sir sa abala.
Okay lang, sir. Tara. Di, ganun na lang. May, kuha tayo pang ano, lalagyan ng gas. Bibili na lang ng gas.
Ay. Wala sir akong tali. Magpapabatak sana ako eh.
Wala tayong tali eh. Wala ka bang tali dyan?
Wala sir, hindi ko na-check ng ano. <laughs>
Are, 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 sir, are, sir. Hata yung tali, ano? Are, are, nandito. So, babatakin natin siya, guys. <sighs> Are, are, are. Kahit kunting ano lang.
Lalagyan lang sir sana, ano.
Walang lalagayan eh. Eh, babatakin na lang kita. <laughs> So, ayan guys. So, meron tayo itong nadaanan. Si sir. Kasi nawalan daw siya ng gasolina.
Sir, okay lang sir. Siguro, tulak ko na lang.
Hindi!
Kaya sa'yo.
Tutulungan ka na! Hindi pwede at malayong ano. Malayo ang gasolina dito. Hilahin na lang kita. Yo. Hilahin kita, sir. Wala tayong lagayan eh. Buti sana kung may lagayan dyan.
Sir, yan na.
Di, okay lang. Eh, hindi madali.
Saan ang biyahe niyo, sir?
Diyan lang sa ano sir, Candelaria lang ako.
Ah, Candelaria din ako, sir.
Ah, Candelaria ka lang baga?
Opo, eh.
Yan, makarating lang tayo ng ano. Makarating lang tayo ng Yo, what's up mga kamotovlog. <laughs> Ayan, so meron tayong tinulungan dito. Abot ba? Yeah. Yon. Hihilahin natin si sir guys. <laughs> Kasi kawawa naman eh. Pag tinutulak natin, hindi ko siya ano, may tulak na masyado kasi mabigat. Ayan, so hihilahin din natin siya hanggang gasolinahan station. Then bibigyan natin siya ng ano mamaya, ng sticker natin. So what's up mga kamotovlog, dito tayo ngayon sa Arias or tinatawag na Kalumpang. So mayroon tayong nadaanan na isang riders na siya ay naubusan daw ng gas. Kaya ayan, tinulungan na rin natin. Kasi hindi ko siya maitulak. Alam mo, maigsi lang yung paa ko kaya <laughs> so no choice. Kaya na pa ito dito, mga kapulisan pa. <laughs> Sa nagtutulak ako. Ang bigat ng motor ni sir. Siyempre TMX. Ay, ay, ay. Alright. So malapit na talaga. Gasolinahan dito sa Kalumpang. Ayan. Dito din sa hilahin dito.
Yan. Nawala. <laughs> So yan mga kamotovlog, dito na tayo. Ah, sir, ayos na sir.
Oh, sir, salamat po sa Diyos.
Alright.
Sana sa abala.
Okay lang, dito sticker. Yun. Tagal pa.
Sir, paano po ba sa abala?
Okay lang sir, okay lang. Di okay lang.
<laughs>
Sticker. Idol, sticker ah. Salamat ah.
Opo, sige po. Love po.
Ayan, so ayan. So mga kamotovlog, hinila natin siya.
Pa-Candelaria din po ako.
Nakarating na siya dito sa ano.
Po, ingatan po kayo ng Panginoon.
Okay. <laughs>
Salamat po sa Diyos.
Oh sir, idol.
Pasensya na po.
Okay lang. Ayan, so ayan guys. Sir ah.
Opo, ingatan po kayo.
Okay.
Sila.
So ayan guys, successful, tagumpay yung tinulungan natin na hinihila natin.
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Just say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. To my Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong. Oh, yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong. Oh, yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong. Yeah. Running back through my mind, looking out for a sign. Don't know where I went wrong. I can't sleep when you're not talking to me. Got me Suffering in silence, can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. To my